Hello mga kadwendina! Welcome back to my YouTube channel. Yan, ating pong pag-uusapan ngayon kung magkano nga ba ang sahod ng mga caregiver dito sa Amerika. Kasi marami po nagtatanong, malaki nga ba talaga ang sweldo or sahod ng mga caregiver dito sa Amerika? So ayan po ang ating pag-uusapan ngayon. Bago po natin pag-usapan, papasukin po natin muna ang ating intro! Yan guys, ating pong talakayin kung malaki nga ba ang sweldo ng caregiver dito sa US. Yan. So, yung pagiging caregiver po dito sa US ay depende po. Ano po, meron kasi ditong live-in, yung kasama ka talaga ng client mo, let's say 3 days, 2 days, 4 days, or talagang doon ka na nakatira sa kanila, ganon. Meron naman na private, may agency. Yan po. So, yung pong live-in, may mga nakakausap akong live-in na caregiver, medyo mababa. Medyo mababa po yung bigayan sa kanila. Merong sa isang araw or 24 hours, merong $250 lang, may 300, 300, 300, 350, yung medyo mataas na yung pag 350. Pero usually nakakausap ko, mabababa talaga yung kanilang sweldo pag naka-live-in sila. Yun naman pong agency ay, syempre, depende po sa agency nyo. Merong magandang magbigay ang agency sa ibang mga caregiver. Kasi sila yung magpapasweldo sa iyo eh, hindi yun mismong client mo, yung agency. So, merong agency na medyo ang baba talaga niyang magbigay. Meron namang medyo okay ang bigay. Yan, depende po yan. Ang mas maganda po, yung naka-private kayo. Yan. Yan po kasi ay malaki ang kinikita or ang sweldo ng caregiver kapag ikaw ay naka-private. Ano nga ba yung naka-private? Yung sarili mo yung client. Wala kang agency, sa'yo lang talaga. Ikaw mismo ang kausap ng client. So, pag ganun po, makakapag-demand ka sa client ng gusto mong presyo. Ganun po. Kaya medyo mataas. Akong makukuha ninyo, meron po dito na halimbawa po, agency. Yan. Pag agency po, merong kung magbigay po ay may $25, Merong 22, may 20, may 18, may 16. Yan. Pag po agency, mababa po talaga. Swerte na kapag may magbibigay po sa inyo ng 25 na agency. Ano po? Pag naman po naka-private, pinakamababa po na ano sa private ay depende sa usapan ninyo ng client. So, kapag po 8 hours, po pwede po kayo mag-demand diyan ng $30 to $25. Pag po bumaba sa 8 hours, pwede po kayo mag-demand ng $30 to $35. Inyong-inyo na yon. At saka po, dito kasi may mga tax, may under the table. Ano po, yung pag ikaw ay may tax, syempre may deduction po yun sa sweldo nyo. Yung under the table, sayong-sayo na. So, yung iba talaga ay mas gusto nila ang under the table kasi kanila na talaga yung kita nila. Ganun po. Ako katulad ko, ako meron akong agency, meron akong private, yung sarili ko pong client. Yung pong aking agency, medyo po mababa po ang aking sweldo. Ano po? Meron po akong 5, 6 hours doon sa agency at sa 2 hours. Magkadugsong po yun. Magkadugsong po para maging 8 hours. Yun po yung sa agency ko. 2 days lang po yun. Yung sa agency ko, yung 6 hours ko is $18 lang. And then, yun naman pong 2 hours is $22 per hour. Yun po. Ito po per hour po ito. And then, yung aking private naman po ay medyo maganda po ang kita nitong aking private. So, yung pag-uusapan po natin is yung sa akin po na kita or income. Ano po? Kaya, atin pong talakayin yung aking sweldo. So, yan. Yung aking private ay maganda. Kasi, medyo mataas ang aking per hour doon. Kasi, syempre, ako nagbigay ng presyo. And then, 5 hours lang naman ako doon. Pero, madami akong araw. Minsan, nagpo-4 days ako sa isang linggo. Minsan ay 5 days ako sa isang linggo doon sa aking private. Ang aking per hour sa aking private ay $30.
per hour. Yan. Meron pa nga po kasi na nagbibigay ng 35, 35, 40, yan. Depende po sa case ng client. Yun naman pong client ko ay 98 years old, napakalakas naman po noon. So, wala ka talagang gagawin sa kanya. Bale, companionship lang talaga. Samahan mo lang siya mag-walking. Yun lang talaga, mag-walk talaga kayo kasi mahilig siya mag-walking. Kahit 98 years old na siya, napakalakas niya. And then, sasamahan mo lang siya mag-grocery kung gusto niya mag-grocery. Pag may laundry siya, yun, isasalang mo lang. Tapos wala. Pinakang ano mo doon talaga maiinip ka kasi yun, nakaupo ka lang kasi kasama ka lang niya sa bahay, yun, ganun lang ang trabaho ko sa kanya. Yan, medyo kwentuhan kami. Minsan, naglalaro kami ng cards. Yan lang ang trabaho ko sa kanya. Kaya hindi ako pagod. And then, may isa pa akong private. Yun naman ay wala siyang isang oras. Pupuntahan ko lang siya para kunan siya ng vital sign at bigyan siya ng pills. Kasi malakas pa siya. Kailangan lang niya na may magkukuha everyday ng vital signs. At saka, yun, binibigyan, ako na rin nagbibigay ng pills sa kanya. Which is, kaya niya, pero ako na rin yung gumagawa kasi syempre, trabaho natin yun eh. Yan. Ang bigay nila sa akin ay, nagwo-work lang ako sa kanya ng 10 minutes to 15 minutes. 15 minutes ang pinakamatagal ko sa kanya. Ang bigay niya sa akin ay $25. Diba? Malaki. Malaki yon. Kasi 10 to 15 minutes lang ako nasa kanya, $25. Yun lang, araw-araw yun. Yan. Yun ang kagandahan ng naka-private ka, na may private ka kasi makukuha mo yung gusto mong presyo. Kaysa doon sa ikaw ay may agency, syempre, may cut ang agency doon. Depende pa sa magkano ibibigay sa'yo ng agency. Yun, ganun po. Ganun po ang ano dito. Kung tutuusin guys, malaki talaga ang kinikita ng caregiver dito. Kasi based on my experience talaga, kung talagang gusto mo ng malaki ang kikitain mo, kukuha ka ng madaming client na let's say sa isang araw, ilang oras ka talaga na mag-work or kung kaya mo na meron kang panggabi, kung may pang-umaga ka, may panggabi ka rin, mas malaki talaga yung kikitain mo. Depende yon sa gusto mong trabaho, ang kita mo dito. Yan. Kasi nung una pa lang na nag-caregiver ako dito, ay Syempre, excited ako. At saka, ano ako, yung bagay, sige lang, kaya ko yan, kaya ko yan. Meron akong pang morning, meron akong pang evening. Overnight yon. Sobrang pagod lang talaga. Kasi may time na hindi na ako nakakauwi ng bahay. Kasi pagkalabas ko ng morning, pasok na ako sa isa kong client. Dire-diretso na yun hanggang hapon. Then may gabi na uli. Ganun ang akin naging ano. Malaki talaga yung kinikita ko nung time na yun. Pero, ang sumuko sa akin ay katawan ko. Hindi ko kaya kasi syempre nagkakaedad na rin tayo, medyo tumataas na rin yung ating BP, kaya parang hindi na maganda sa sitwasyon ko yung laging puyat, kaya tinigilan ko na yung panggabi. Pero kung talagang kaya ninyo kung kumuha ng panggabi, mas maganda po yun. Mas malaki ang kinikita. Ano po? Kaya po, ngayon, ang work ko lang po dito ay mga ila-ilang oras lang po. So ngayon, Thursday po kasi ngayon dito. Thursday, Friday, 8 hours po ako dito. Magkadugsong lang po. Yung isa kong client, ito pong alaga ko ngayon ay 6 hours. Then, may kasunod ako dito na 2 hours. Yan po. Kaya, nagiging 8 hours, magkadugsong sila. Pero medyo mababa lang po talaga yung kita dito. Kasi nasa agency nga po. Ang mataas ay doon sa private ko. 5 hours lang yon. Kahit 5 hours lang yon ay medyo malaki naman. Siyempre, 30 per hour ako. So, magkano na yon sa 5 araw? Sa 5 oras. Nasa $150, di ba? Medyo, oba, okay na yon. Tapos, hindi ka naman pagod. Hindi ka naman pagod, di ba? Hindi ka rin stress. Okay na yon sa isang araw. Saan ka ba naman kukuha ng $150? Tapos, bukod pala yung $25 ko na pinupuntahan, everyday din yon. So, kung kadugsong siya nung aking 5 hours sa isang araw, meron akong $175. O, di ba? Saan naman ako pupulot ng ganun kung nasa bahay lang ako? Kaya okay na yon, hindi ka pagod, pero kumikita ka. Ano, yan. Ang akin kasing unang work ay server sa isang facilities din. Kasi ang facilities dito, yung mga ganito, mga matatanda ay may mga dining room. So, yun ang una ko naging work dito. Medyo okay din yung aking naging sweldo doon, pero sobrang pagod naman talaga ang pagiging server. Yun po talaga ang inano ko. Bali, naka 6 months lang ako doon sa pagiging server. And then, yan nga, nakakuha nga ako ng client dito na aalagaan.
Kaya, nung na-experience ko yung pagiging caregiver, doon ko lang nasabi na, sana nag-caregiver na lang ako noon. Hindi na ako nag-server. Kasi, yung hindi ka masyadong pagod, kasi ako po kasi ay hindi kumukuha ng mahirap na client. Yung mga nagbubuhat, hindi po. Puro companion po yung aking mga client dito. Kaya okay na rin yun sa akin. Hindi pagod, kumikita rin naman, di ba? Yan. So, sa mga nagtatanong po sa akin, kung malaki ba talaga ang kinikita ng mga caregiver dito, yes po. Depende po sa inyo yon. Ano po, depende na po sa inyo po at kaya ng katawan ninyo. Malaki po talaga ang kikitain nyo dito. Ayan po. Yan po, hanggang dito na lang guys. Sana po ay nagustuhan nyo yung aking pag-share sa inyo ng mga magkaroon kayo ng idea na about po sa pagiging caregiver. Yan. Tingnan natin kung anong susunod nating pwedeng i-share sa inyo na sa pagiging caregiver. Yan. Hanggang dito na lang guys. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Pakiclick na lang din po ng notification bell para po ma-notify po kayo pag po ako ay may bagong mga uploads. Yan po. And paki-like na rin po, share and comment. Ayan po. So, hanggang dito na lang guys. At thank you po sa lahat ng mga sumusuporta po ng aking mga video, sa mga nanonood. Thank you po sa inyong lahat at huwag nyo na naman pong i-skip yung ating ads. Ano po, syempre, yan po yung ating, dyan tayo kumikita. Kaya don't skip the ads na lang po mga kadwendina, mga loves ko dyan. Yan. So, hanggang dito na lang guys. At laging gusto kong sinasabi sa inyo, think positive, always pray, and God bless. Bye!
Okay. Oh, did you put down Band-Aids?
Yeah.
Oh, a list, okay.
I put on the shopping list.
Okay. Band-Aids, yeah. You never know when you need one.
Not a bandage, it's Band-Aid.
Band-Aid, yeah.
Yeah.
So it sticks on. Okay. See, the people who walk the dogs, they have to come out.